Good morning sa inyo mga kaboatech ph. Today video, meron po ako ituturo sa inyo kung paano mag-send ng parcel sa seven eleven. So ito requested ng mga customer ko na nagpapagawa <laughs> kasi minsan tinatawagan ako nila. So follow step by step. I hope sana matutunan nyo and then i-share nyo na lang po mga kabayan. So simulan natin. Ganito lang kasimple yan. Pindutin mo tong box and then pindutin mo yung unahan, unahan, and then itong una rin, una uli, and then kanan. Yan. Dito guys, piliin mo lang yung one, one to one thousand para sixty N T lang yung bayad mo sa pagsisend. And then click mo tong kaliwa. Dito guys, ah, sa kaliwa naman ay yung sender name and then yung C P number mo, and then sa receiver name sa kanan and then yung C P number. And then click mo lang tong kanan na arrow yan. And then after that, dito guys, i-search mo sa taas yung store number ng seven eleven. And dito mo siya guys makikita yung store number sa seven eleven, yung, yung may bilog na yan. And then after search mo, lalabas dyan yung store number and then yung location. So check, double check nyo lang guys kung kaparehas yung store number and then yung location. After that, click mo lang yung arrow sa kanan and then double check mo lang kung tama yung number and then yung pangalan, and then click mo lang yung kanan. Pagkatapos nyan guys, okay na, waiting ka lang ng printing. So, pagkalabas ng printing guys, kunin mo lang and then dikit mo doon sa parcel na ipapadala mo. Ayan, punta na tayo sa counter, bayaran mo lang, and then yung, yung price niya is sixty N T. Ayan, so doon sa receiver, uh, waiting mo lang po siya ng one to two days and then ipasa mo sa kanya tong resibo. May tanong kayo o suggestion about this video, uh, comment lang kayo guys, and then maraming maraming salamat sa nanonood, and then don't forget to follow my YouTube channel and then sa aking Facebook, follow nyo lang po ako, and then marami po tayong in-reading tutorial dyan about sa Facebook, YouTube, and then marami pang iba. So yun lamang guys, and then I hope sana natulungan ko po kayo. Bye bye!